Hi ate!
Hello.
Ayan, nasa lubong kita, nakita kita at alam ko ay nagtitinda ka ng
Banana Q, turon, kamote Q.
Wow, banana Q, turon at kamote Q. Alam mo ate, parang naisip ko na kakausapin kita. Ah, matagal ka na nagtitinda ng banana Q?
Opo, mahigit twenty years na.
Taga saan kayo ate?
Diyan sa may phase one, block nineteen, lot twenty-six.
Ah, dito sa San Jose. Okay.
Oh, San, San Jose Heights.
Oo. Ate, ilang taon na po kayo?
Magpi-fifty-eight na sa December fifteen.
Mm. Wow. Ate, na nakailang taon ka na nagtitinda ng banana Q at saka turon na yan? Ilang taon na?
twenty years na po. Nakapag, nakapagpa-graduate na ako ng teacher.
Ay, twenty years? Grabe. Wow, congrats! Congrats, congrats talaga. Anak niyo ate, nakagraduate ng teacher dahil lang sa pagtitinda mo ng ganyan?
Opo, sa Banana Q Turon at saka Kamote Q.
Wow. Wow, ah, proud of you ate ha, at congrats dahil lang sa pagtitinda ng ganyan ay nakapagpatapos ka ng isang teacher kasi yung hindi lang daw natin nilalang yung ganyan kasi yan ay marangal na trabaho.
Trabaho.
Yan, marangal na trabaho. Ah, ate, ah, hindi ba mahirap magluto ng ganyan araw-araw?
Hindi naman po. Basta tansya-tansya lang yung ilalako sa hapon, hindi sa kaya sa umaga.
Sa hapon? Oo.
Ayun.
Mga, mga ilang piraso ba dapat ang magagawa mo niyan sa isang araw?
Ah, mga fifty sticks.
fifty na banana Q?
Sticks, opo.
Na, eh, saan mo yan nilalako? Dito-dito lang?
Dito lang po at saka sa may labas ng ano, bali sa San Jose Heights.
Sa San Jose na
San, San Jose Liwasan, ganyan.
Aliwasan.
So,
Ah, ano oras ka gumigising at ano oras mo yan piniprepare?
mga five. Gumigising ako ng five tap, ng maaga, tapos mamamalengke.
Nang umaga?
Tapos pagka tapos kong mamalengke, ayan, babalatan ko na yung uh, ano, oh, gagaya ko na.
O, o igagayak mo na. Oo.
Ayun.
Ah, ate, nag-iisa ka lang ba na gumagawa niyan o may kasama ka naman?
Yung asawa ko po.
<laughs> Mabuti naman si mabuti naman si kuya ay kumbaga ano sa'yo, ano tawag nito?
<laughs> Dalawa kami nagtulungan.
Matulungin at ah, maaasahan mo.
Opo, kasi yun lang talaga ang hanap buhay namin.
Kayong dalawa, yan na lang yung kinalakihan na hanap buhay nyo mula nung nagsama kayo?
Opo. Oo, opo.
Ah, naku, ate. At ah, anong oras ka mag-start maglako?
Katulad ngayon, natapos ako ng two o'clock.
Two o'clock.
Nagpahinga muna ako ng konti.
Oo.
Tapos ngayon, wala pang two thirty. Umalis na ako na, oh.
Kailangan makalarga ka. Kailangan ba mauubos mo yan bago ka umuwi? Or ah, kailangan?
Opo naman, opo.
Mga anong oras ka umuwi, ate?
Minsan mga five na. Kasi nagpapahinga rin ako, ganun.
Ah, okay. O sige, bibigyan mo ako ng limang banana Q, limang turon. Ayan. Bibilhan po natin guys si ate ha. At saka, para makatulong po sa kanya guys. Tapos bibigyan po natin siya ng Bibigyan na po natin guys kasi nga bibili po ako guys para ano, makatulong naman kay ate. Wow, ang sarap. Paborito ko guys yung ano eh, yung banana Q. Mas gusto ko kasi sa banana Q yung medyo ano siya, hinog na. Mm, kasi masarap yung medyo hinog niyan. Ate, mag-ingat kayo, wala man lang kayong dalang payong or kapote kasi baka oo. Kaya sa paglalako ninyo, kailangan naka-prepare din po kayo. Kasi ayan oh, talagang ano yung ulan.
Opo.
Ah,
Pag minsan, sumisilong din ako pag malakas talaga.
mm. Ate, salamat ha at ah, pinaunlakan mo ako. At yan, kahit papaano nabilhan na kita at kukonti na lang po yan ang paninda mo.
Tutuloy lang ako dun sa may ano.
Oo.
Kasi mga iba kong suki.
Mm. Hahatiran ninyo.
Kahit konti na lang yung
Mm. Salamat ate at ito ay bibigyan kita at sa iyo na yung sobra dito ate. Yan.
Salamat po.
Ayan, sa inyo na. Thank you din. Maraming salamat sa abala ha. Ate, eh, pahintulot mo, ipopost kita sa Facebook ha.
Okay lang po.
Pa, ano, ibibigay ko sa yung name ko para makita mo. Teka.